Today we bid farewell to a true legend, si Pilita Corrales, ang tinaguriang Asia's Queen of Songs na iniwan sa atin ang isang pamana ng musika, sining, at dangal na hinding-hindi malilimutan. Isinilang sa Pilipinas, si Pilita ay umarangkada sa isang karerang tumagal ng mahigit pitong dekada. Mula Cebu hanggang Melbourne, mula radyo hanggang sa pinakamalalaking concert hall sa buong mundo. Noong taong isang libo siyam na raan at limampu, siya ang kauna-unahang Pilipina na nanguna sa Australian pop charts, pinahanga ang dayuhang madla sa kanyang kakaibang tinig at kagandahang asal. Sa Australia, kilala siya bilang Dame of Music, Radio, and Television. Habang dito sa Pilipinas, siya ay minahal bilang isang haligi ng musikang Pilipino na nagtaglay ng tinig na kayang umawit ng kundiman, jazz, pop, folk, at Latin. Lahat may pusong Pilipino. Hindi lang siya isang mang-aawit, kundi isang ganap na alagad ng sining, elegante sa kilos, may magnetikong presensya, at walang kupas ang talento. Isa siyang mentor, inspirasyon, at simbolo ng tagumpay para sa maraming Pilipinong artist na sumusunod ngayon sa yapak na siya ang nagbukas. Ngayon, ang kanyang tinig ay tahimik na, ngunit ang kanyang awitin ay mananatiling buhay, dumadaloy sa alaala ng bawat Pilipino. Maraming salamat, Pilita Corrales, sa musika, sa alaala, at sa mahika. Ang iyong boses ay humimlay na, pero ang iyong awit ay mananatili magpakailanman.